Nagtatanong bakit di pa siya umalis.
Tinawag ni Attorney Salvador Panelo na new ballgame ang pag-resign ni Vice President Sara bilang Secretary ng Department of Education at miyembro ng kabinete ni Bongbong Marcos. Marami pa umano yung natuwa dahil marami sa mga supporter po ng mga D D S ang nanawagan na dapat ay umalis na itong si Vice President Sara dito sa administrasyon ni Bongbong Marcos dahil nadadawit lang ito sa mga kapalpakan, kapalpakan ng administrasyon at malinaw na wala umanong magandang patutunguhan itong pagpapatakbo ni Bongbong Marcos sa ating gobyerno. Walang malinaw at konkretong solusyon. Ito po, panoorin natin mga kababayan ang naging komento ni Attorney Salvador Panelo.
Resignation of V P Inday Sara is or means this is a new political ballgame. At marami ang matutuwa sa ginawa niya. Marami sa mga supporters ng Duterte ang uh, nagbibigay na ng kanilang mga pahayag kung bakit hindi pa siya umaalis sa kabinete.
Ayan po ha, marami po yung natuwa at isa po tayo dyan sa natuwa sa ginawa po ni Vice President Sara. Dahil kitang-kita naman po natin, simula pa lang ng pag-upo nila ah, ning, ng uh, mga miyembro ng Uniteam, ah, kasi Uniteam ang uh, kanilang dinala, ay binakbakan na agad itong si Vice President Sara. Ah, kaya po tayo ah, nagkaroon po ng ah, linyadang oposisyon, nagkaroon na po ng mga hakbang ng maisog dahil sa ginagawa nila kay Vice President Sara. Sinubukan naman talaga ni Vice President Sara na manahimik, ah, kontrolin ang kanyang emosyon, hindi bumabanat sa presidenteng kanyang ka-uniteam. Kahit binabanatan pa ito ng pinsan, Tambaluslos, nandyan si uh, Imee Marcos na kunwari nagdidepensa. Pero puro salita lamang, walang nangyayari. At dito na nga po, nagsalita na itong si uh, P R R D, si Baste, uh, sa kanilang ginagawang pang-aapi. Pero may ginagawa ba itong kanyang katandem, kanyang ka-uniteam na si Bongbong Marcos? Obviously wala po mga kababayan natin. Kaya sa pag-resign ngayon ni Vice President Sara, ano ang magiging outcome? Ano po yung uh, panibagong uh, yugto ah, ng uh, kwento dito sa politika sa ating bansa? Ito na kaya ang uh, pagdideklara ni V P Sara na tuluyan niya ng uh, dudurugin at babatikusin itong si Bongbong Marcos. Dahil sa dalawang taon po na pag-upo niya bilang Vice Presidente at miyembro ng kabinete ni Bongbong Marcos, never po ito na nagsasalita, never po ito na nagbabatikos ah, sa kay Bongbong Marcos. Kaya abangan po natin yan, kagaya nga ng sinasabi ni Attorney Salvador Panelo, ito ang panibagong political ballgame.
Eh yun, yun ang kasagutan niya, umalis na. Matagal, if you're, if you're reading social media comments, marami nang nagtatanong bakit di pa siya umalis. At saka kung titingnan mo yung mga statements niya, meron na siyang mga, ano eh, meron na siyang talagang banat. Kinukontra niya talaga yung major policy ng administrasyon. Ang tingin ko, isa pa sa dahilan ng kanyang pagbibitiw, eh, hindi umiimik si Presidente Marcos Junior sa panahon na binabatikos siya ng mga kaalyado ni Presidente Marcos Junior
Ito na nga ang isa sa pinaka-main rason sa aking uh, pagkakaalam, mga kababayan po natin. Ah, dahil kung totoong unity team at kinukonsidera niya na best friend niya daw si Vice President Sara, eh bakit hindi siya magsasalita? Hindi po ba? Bakit hindi niya pinapatahimik itong kanyang mga kaalyado na kinukonsidera ang kaalyado pero kaliwat kanan naman ang pagtitirada? Ah, so ibig sabihin useless lang ang kanyang pagiging presidente kung hindi niya kayang kontrolin ang kanyang grupo, hindi niya kayang uh, maging leader ng unity team. Dahil kung unity team, dapat hindi nila binabanatan itong si Vice President Sara. And beside, ang kanilang mga banat, allegation, uh, ay wala namang mga legal basis. Walang basihan. Puro lamang haka-haka, parang si Gadon, si Hontiveros, ha? Na si Castro, na punoy, panay haka-haka lang ang kanilang binabato dito kay uh, Vice President Sara. At ito na nga po ang inaantay nating lahat. So pangalawang araw ngayon sa pag-resign ni Vice President Sara, hindi po siya nagbigay ng kanyang komento sa media. Hindi po siya nagpa-interview. So ito ngayon ang kanilang kinakabahan. <laughs> At agad po nagpatawag ng isang meeting itong si Tambaloslos. Okay, abangan po natin. Ito na kaya ang pagtindig ng mga L G U against the administration. Kasi kung kontrolado nila, ah, itong mga congressman, mga senador ay hindi nila lahat makontrol. Si Kiso nakialam at mukhang gusto pang baliktarin ang isyo, pero hindi siya uobra dahil nandito po tayong mga Pilipino na naniniwala na mas kakayanin po ng mga Duterte na ayusin ang ating gobyerno at lalong-lalo na ang iba't ibang problema na hindi ina-address ng ating presidente. Kita nyo naman, ang nagsasabi lang na gumaganda ang ekonomiya, gumaganda na ang takbo ah, ng ating bansa, umaangat na ang ating bansa. Iyon po yung mga bayaran at nakikinabang ngayon ah, sa nangyayaring kasindikatuhan. Sa totoo lang, mga kababayan natin.